The corruption. They have to prove that. Kung may pruweba at may pagbibintang, edi we have to check, evaluate, anong ebidensya yan. And di sasagot kami.
Pero paano mo masasabi na yung ginagawa mo ngayon ay hindi pagdidepensa lamang doon sa nakaupo, pero ito talaga ay para sa taong bayan?
Yung aking mindset, ang aking thinking, doon ako sa pagiging lawyer, laging ebidensya hinahanap ko. So hindi pwedeng magbintang lang, give us the proof. Kung may proof kayo or meron kayong pinakita papel, then i-check namin. Totoo ba to o hindi? Kung totoo yan, eh wala naman kami magagawa kung talagang meron ganun nangyari. Pero kung mapapakita naman namin na hindi yan totoo, iipoprove din naman po namin na hindi yan totoo.
Do you feel comfortable, Attorney Claire, doing what you're doing now? May pagkakaiba ba ito dun sa ginagawa mo dati nung nasa radyo ka, pag nasa channel mo ikaw? May disconnect ba?
Feeling ko wala. Kasi parang, yung ginagawa ko ngayon, parang naisip ko kasi yung pagiging lawyer. Kasi even the accused, kahit na akusado yan, let's say ang kaso niya is homicide. Kahit sabihin mo, alam mo na nakapatay yan, kailangan pa rin niya ng representation. Kailangan niya pa rin ng lawyer. Bakit? May mga depensa siya na hindi nakikita ng ibang tao. Bakit siya nakapatay? Eh, self-defense pala eh. Kaya lagi pong ebidensya lagi ang hinahanap natin eh. Kasi pwedeng nagawa, pero may basis. May legal basis. May reason for that. So yun po. Kaya parang feeling ko wala siya masyadong pagkakaiba.
Pagdepensa, pag-atake, nasaan ang taong bayan, Attorney Claire? Because, as I said a while ago, we've seen this happen many times. Of course, those in government will defend government. The critics will always attack.